Hain ka?
Ano?
<laughs> Oh. Nakarating ako sa bahay nila.
Sino ka pa?
Ako la. Aw, hain man an duwa?
Nag-eskwela.
Oo.
Ay mo na. Ay, saan ka rito kami?
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Ay, sorry. Saan? Dahan-dahan lang kay ano ako bibidyo. May mga aso.
Sige na, dito na lang. Ito na, dali.
Ay, oo nga, no. Malinaw ang ano, dagat. Ay!
Mao na yun, ang dagat.
Ay!
Siya! Siya!
Kani ito, ano, bangka?
Kaya Baron. Kuya Roy. Makari. Dili ka, Kuya Roy.
Ang hirap naman daanan. Bato-bato talaga. Namimingwit ka na, Nay?
Opo.
Kaya uumpisa mo pa lang. Ayun, nakabingwit na pala siya, oh. Nakahuli na. Ayun yung isda, oh. Tinatanggal niya. Ah, mayroon pa.
Pira?
Pangalawang huli niya. Puro arungan. Anong tawag dito sa inyo, Nonoy?
Labungan.
Labungan? Ah, sa amon, arungan.
Arungan.
Ano ito dito ba na San Antonio? Ito yung pain nila.
Oh,
pinupukpok. Yung umang. Mabilis makabingwit pag ano, hipon yung pain. Ni papa mo?
Diri, hatag yun ni Uncle.
Yung kapatid ni papa mo binigay. Ah.
Kapang, anang
Uncle mo Tiyong? Ah, okay. Yung reporter ko, mali-mali, sabi niya. Sabi ko, "Huli ba yan ng ano, ni papa mo?" Sabi niya, "Hindi, bigay yan bago ni ano, ni Uncle Tiyong." Tapos si Nilo pala. <laughs> Oh, vitamins ni Romel. <laughs> Sigaret. Saan yon? Mahulog lang tayo piso kasi mag-ano lang tayo, susubscribe. Ha? Saan banda? Lang.
Jericho, dahan-dahan la. Saan ang tindahan? Diyan? O, hulog ka piso. Naghulog kami ng piso wifi para sa ano, cellphone niya kasi mag-ano kami, susubscribe. Nabay nunoy, balinbin ba yan, ano? Oo, yung star fruit. Ayun, oh, may bunga pala.
Adi na ho, Castillo.
Akin na, diri iton. Ikaw? Mga ilang movies na yan, mada-download mo?
Five lang.
Five na. O, sige, mauna na ako, ha? Mag-ano pa daw siya, magda-download ng mga movies. Naghulog piso. Andito ako, guys, sa Victoria, sa Kulab-og. May aso ungot. Ang cute ng aso ungot, oh. Ma-download pa daw yadto siya. Tapos, maka-download ako na siya lima.
Oo, depende sa kuan.
Baka lang, mauna na ako dito. Paano kung mag-ano dito, bagyo tapos maalon?
Ay, depende sa amo kung maglipat kami sa kuan mo.
Kaya naabot dito? Gaano kataas yung ano, baha?
Naabot pa ka didi, pero di man gud dako, ha.
Mga Hanggang dito?
Nasunod pa ka. Diri man.
Ah, Dito?
Sa kuan ba? Irog la sini.
Ah.
Di man gud nakataas.
Oo. Nano ito mo, ano luto mo?
Ah, ano, kuan, ato.
<laughs>
Isda.
Nano ito, turay, tabaga?
Oo, turay.
Ah. Fresh na fresh ang isda. Ulit sa wifi. Teka lang, bigyan kita ulit. Pasensya ka na sini, ha. Oh, chiki ini, oh. Oh. <laughs> Ay, sa Amway. <laughs> It's a prank.
Rumpe.
Rumpe.
Dako?
Oo.
Rumpe.
Rumpe diri, ano, titso?
Damo.
Diri.
We.
Dako, dako, butang
Ah, iba ngay-an, tas, di ba may ang pas titso, tas may na ba yan eh?
Ambot, maaram ni ang kuya mo minsan, ano, mga isda. Ato dito sakay sa tricycle, damo na isda. So, Oo.
Aglaba, ano? Masalaba ba sa balo?
Oo, halaba pa. Pareho ada kan Jericho kahalaba. Or halaba pa kan Jericho. Adto, ngayong rumpe. Magmama, isda, kain baya kay nagparabaktas ako tikang dito sa kuan, kay susog ko si Nonoy pakadto dito, pakadto na sa merkado. Tay may nagdunggo na motor. Sige lang palit kung kuan.
Sige, tabi, posisyon. Sige, posisyon.
Kanta bagaw, ma, kanta bagaw dun siya, bago ko diri.
Waray ka number kan Joshua, para dari ka naman, waray ka.
Ako number ay sa ano, Messenger.
Nano man, tawag
tawagi na siya.
Wala ko load.
Ah, waray ngay-an kay
Matawag, malulubat na.
Oh, text la. Umo kay waray ngay-an didi ano, liwat. Para kung
Ay, sige, tabi.
Payo naman niya dito sa mga kuan. Ay. Oy, kuan na, balay ho. Puro sulupin, puro kahoy.
Masarap daw kuno maligo.
Araw na bilang.
Hain si kuya mo?
Ambag, ambag. Ambag, oh.
May nano? May cake. Kan lolo mo, Tuti. Si kuya mo, ipakita mo sa kanya.
Itlog. Ha? Ala ka mabalan. Nag-uli unta ka, ma.
Mao pa adi. Mao pa ikaw na adi.
Ang videohan ka ni Kuya, no?
Si Romel.
<laughs> Oh, hala, nagkuano. Ay, <laughs>
Nagparauyag ka? Oh, nag-bless lugod ini, oh.
Ah, nag-bless yan, kuya.
Ikaw, di ka nagbi-bless. Kain na. Pambukad na doon.
Damo na di, ha.
<laughs>
Tunga kita sito na to. Wa mi lang kutsilyo.
Adto na ano, na kutsilyo.
Malayan, iniigiban nyo. Tatawid. Buwis buhay yung pag, ano nyo, iniigiban nyo, tatawid pa sa kalsada. Saan banda? Dito, papasok? Bakit, bawal ba doon? Hindi yun iniinom doon? Pang ano man lang, yung panghugas-hugas lang. Grabe, ang layo naman pala ng ano, iniigiban nila. Ang pagbuhat. Mabigat. Ano yung iniigiban nyo, yung ano, mga galon?
Ito na.
Tapos, saan pa? Didi, ito yung iniigiban nila. Dito sila pala nag-ano, iigib ng tubig. Ang ano lang talaga, struggle, yung ano, tatawid pa sila ng highway, yun yung delikado. Struggle is real. Harayoon ngay-an.
Harayoon pa yun. An dida sa ubos, pag waray awas, pakadto pa yun, pakadto pa sa ano, durho pa, pauma, an amo.
Oh, yung bata ko.
Hain na eskwela niyo? Diin?